Nagkaroon ng mga protesta sa Estados Unidos laban kay Donald Trump dahil sa panawagan niya sa Ukraine na sumuko sa Russia at ito ay nagaganap sa matataas na antas ng kapangyarihan. Kagabi, tumanggi si Marko Rubio, panauhing kalihim ng Estados Unidos, na ituring ang 28 puntong planong pangkapayapaan bilang inisyatiba ni Donald Trump. Sinabi niya na di umano'y walang kinalaman dito ang Pangulo. Ngayong araw, grupo ng mga Republikano at Demokrata sa Kongreso ang nagsabing matapos ang usapan kay Rubio, maaaring ihayag ng Kongreso na ang planong pangkapayapaan ay isinulat sa Moscow at ipinasa na lang sa Washington. At si Trump ay basta na lang ipinakilala ito na parang kanya raw. Ngayon, ang White House mismo ay naglalabas ng impormasyon sa media na hindi raw nila alam ang anumang planong pangkapayapaan hanggang sa huli. At sa totoo lang, ito ay puro kalokohan lang, mga exception. At ito ay gawa lang nina Vitkova at Dmitrieva. Sa Geneva, tinatalakay ngayon ang planong pangkapayapaan. May balita na ang planong pangkapayapaan matapos ang negosasyon ng Ukraine, Europa at Estados Unidos ay binago at isinasaalang-alang ang ilang kahilingan ng Ukraine. Pero hindi ito nagustuhan ni Trump. Kaya kinritiko niya ang Ukraine at Europa, hindi ang Russia. Sa Russia wala siyang reklamo. Parang siya na mismo ang nagbunyag sa sarili niya. Pasensya na. Ako si Alexi Pichi, pag-usapan natin ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pichi News. Nasa video description ang link nito. Kung nais ninyong suportahan ang channel, pwede kayong mag-donate o mag-subscribe gamit ang mga link sa video description. Ngayon, biglang binatikos ni Donald Trump ang mga kalahok sa pagpupulong sa Geneva, partikular ang Ukraine at Europa, gamit ang matinding kritisismo. Narito ang sinabi niya, ang liderato ng Ukraine na nilalagay pa niya sa panipi ay hindi nagpapasalamat sa tulong ng Amerika at patuloy pa ring bumibili ng langis ang Europa mula sa Russia. Binigyang diin ni Trump na ang digmaan sa Ukraine na minana mula sa dating administrasyon ay kumitil ng milyon-milyong buhay. Sabi ng pinuno ng White House, tuloy pa rin ang bentahan ng United States ng maraming armas ng NATO para sa Ukraine. Ito ay CP. Samantalang ang naunang si Joe Biden ay namimigay ng lahat ng libre. At kapansin-pansin, inilathala ni Trump ang kanyang post sa social network na Truth Social kasama ang lahat ng kritikang ito. At agad pagkatapos na ipahayag ni Pangulong Vladimir Zelensky ang tungkol sa mga pag-usad sa negosasyon sa Geneva. CP, maaaring isaalang-alang ng mga alok ng Amerika ang ilang mga elemento na nakabatay sa pananaw ng Ukraine at napakahalaga para sa pambansang interes ng Ukraine. Pero hindi basta-basta ang naging reaksyon ni Trump. Kinakabahan siya dahil hindi niya nagawang ipilit agad-agad ang planong pangkapayapaan na isinulat ng mga Ruso.
At hindi na ito mga imahinasyon ko lang, hindi na rin ito basta mga magazine o mga insider na impormasyon ng mga mamamahayag. Opisyal na pahayag ito ng mga senador ng Estados Unidos. Sina Senador Mike Rounds, Republikano, at Jeanne Shaheen, Demokratiko. Naglabas sila ng opisyal na pahayag matapos ang tawag sa telepono kay Marko Rubio. Dito ay malinaw nilang ipinaabot na ang inihain sa Ukraine na planong pangkapayapaan ay ginawa at ipinasa sa mga Amerikano ng Russia. Muling sinabi ng mga senador ng Estados Unidos na ang kanilang iniaalok ay dokumento mula Moscow at si Trump ay agad sumusunod. At ngayon, isang sipi mula kay Senador Republikanong Mike Rounds. Tumawag sa amin ngayong araw si Go Sekretarya Marko Rubio. Napansin ko na gabi nang naganap ang talumpati sa Amerika, pati na rin sa Ukraine. Sa tingin ko, malinaw niyang ipinaabot sa amin na kami ang tumatanggap ng alok na ipinasa sa isa sa aming mga kinatawan. Ibig sabihin, kay Steve Witkoff. Hindi ito ang aming rekomendasyon. Hindi ito ang aming planong pangkapayapaan, sabi ni Rounds. Ito ay isang alok na natanggap at bilang tagapamagitan ay kumilos kami upang ibahagi ito at hindi namin ito inilathala. Ito ay isang pagtagas. Hindi ito inilathala ng aming mga miyembro o kinatawan. Sinabi ni Kalihim Rubio na ginamit ang pagkakataon para ialok ito sa mga Ukranyano at magkakaroon sila ng pagkakataong tumugon. Ano ang masasabi mo sa ganitong pahayag? Diretsahang sinabi ng senador na hindi ito alok ng Amerika. Ito ay ganap na dokumento ng Russia. Ang mga Ruso lang ang nagpadala ng alok sa mga Ukranyano sa pamamagitan ng mga Amerikano. At hayaan silang tingnan ito at sumagot. Ibig sabihin, hindi na ito lingguistikong pagsusuri o simpleng insight na tinalakay natin kahapon. Opisyal na pahayag ito ng mga senador ng parehong partido matapos makausap si Kalihim Rubio. Pakinggan ninyo ito ngayon. Paalala lang, sinabi kamakailan ng tagapagsalita ng United States State Department na si Tommy Pigott na sina Kalihim Rubio at ang Trump administration ay paulit-ulit na nagsabing inaprubahan ng United States ang plano. At ito ay pinagsamang trabaho ng mga Ruso at mga Ukranyano. Sabi nila, sina Vitkov at Dmitriev ang nagplano, tapos pumunta si Rustem Umerov sa Estados Unidos at inaprubahan ang plano. Bilang tugon, sinabi ng Republikano na si Don Bacon na mas mabuting magbitiw na lang agad sa Lunes ang ilang tao. Para sa kahindik-hindik na palabas na ito, na nasaksihan natin sa nakalipas na 4 na araw, na nagdulot ng pinsala sa Estados Unidos ng Amerika, nagpahina sa mga alyansa ng Amerika at nagbigay lakas sa mga kalaban. Iyan ay sipi. Ibig sabihin, ang mga Republikano sa parehong kapulungan ng Kongreso ay nagsabing isa itong walang kwentang palabas. Kung hindi plano ng Amerika, bakit ipinakita ni Trump na kanya ito? Bakit kailangan pang mapahiya ng ganito?
Hindi pa tiyak kung paano makakaapekto ang mga ganitong pahayag sa posisyon ng White House, pero malinaw ang isang bagay. Sa pahayag na ito, sina Senador Rounds at Shaheen ay talagang sumalungat sa opisyal na posisyon ng kagawaran ng Estado. Napakaseryosong hakbang ito, lalo na kay Republican Rounds. Naiintindihan sa mga demokratiko, pero para kay Rounds, seryosong hakbang talaga ito. Naalala niyo pa ba ang kwento kay Marjorie Taylor Greene? Pagkatapos ng iskandalo kay Trump tungkol sa file ni Epstein, sinabi niya na aalis na siya bilang kongresista sa Enero at hindi na siya muling tatakbo. Tapos na, dito na nagtatapos ang kanyang karerang pampulitika. Pero ang pahayag na ito ni Rounds sa pinakamababa ay nagpapakita na ang pro-Ukrainian na pakpak ng Republican Party ay hindi maganda ang tingin sa lahat ng ito at sinasabi nilang isa itong pagkakamali. Pero hindi pa ito ang lahat. Idinagdag ni Senador Angus King na kinumpirma ni Marko Rubio na ang mapayapang panukala para sa Ukraine na binubuo ng 28 puntos na nagmumungkahi ng pag-atras ng sandatahang lakas ng Ukraine mula sa Donetsk na rehiyon at pagtitiyak ng walang nuklear na estado ng Ukraine ay simpleng mga kagustuhan lamang ng estratehiya ng panig ng Russia, wala nang iba pa. Sa huli, ang lahat ng mga pahayag na ito ay napilitan ring umamin si Marko Rubio. Pagkatapos, nagsulat siya sa social media na IKS na. Ang bagong plano ay binuo ng Estados Unidos batay sa mga mungkahi ng Moscow, pati na rin sa mga dating at kasalukuyang kagustuhan ng Ukraine, at ito ay itinuturing bilang matibay na pundasyon para sa kasalukuyang negosasyon. Binigyang diin pa rin niya na mali tawaging planong pangkapayapaan ni Trump ang planong ito. Ang katotohanang ang plano ng Estados Unidos ay sa malaking bahagi ay inisyatiba ng Rusya ay hindi direktang pinatutunayan din ng ating linggwistikong pagsusuri na tinalakay natin sa mga nakaraang episode. Ang Ingles na draft ng kasunduan ay maraming awkward na konstruksyon. Nais ko kayong hikayatin na mag-subscribe sa Telegram channel kong Pechii News. Kahapon lang, isinulat ko na nagsimulang umatras ang mga tao sa White House at itinatanggi ang plano. Isa lang itong pagkakamali. Kahapon lang ako nagsulat sa Telegram channel ko. Ang mapayapang plano ay ginawa nina Vitkov at Putin negotiator na si Dmitriev at hindi alam ng Trump administration ang mga detalye nito hanggang huli. Sinulat din ito kahapon ng Bloomberg. Bilang mamamahayag na may kaunting karanasan, masasabi kong ang mga leak na tulad ng "hindi namin alam, si Vitkov lang yan" ay ganito talaga. Parang iniinit ang information field bago magbago ang retorika. Sa madaling salita, inihahanda ito ng mga mamamahayag. Magandang senyales ito. Basahing mabuti at obserbahan kung anong mensahe ang tila aksidenteng nailalagay ngayon sa information field ng White House dahil sa mga leaks. Batay sa mga source ng Bloomberg, hindi agad naipaalam sa mga pangunahing opisyal tulad ni Secretary of State Marko Rubio ang mga detalye ng proseso hanggang sa huling sandali.
Parang hindi sinasadya, pinaalala pa ng Bloomberg na si Vitkov ay walang karanasan sa diplomasya. Pagkatapos kausapin si Putin, hindi niya naipaliwanag kay Trump ang totoong kondisyon ng tigil putukan, kaya nagkamali si Trump sa pag-unawa sa kahandaan ng Russia sa konsesyon. Nagkaroon ng pagpupulong sa Alaska na nauwi sa wala. Sinulat ng Bloomberg, paano kung ganoon din ngayon? Siguro si Vitkov lang ang nagkamali ng pagpaparating kay Trump, mali lang pagkakaintindi. O baka naman si Vitkov lang talaga ang naglabas ng planong pangkapayapaan sa media at si Trump mismo ay wala talagang alam tungkol dito? Ano na ngayon ang ginagawa ni Trump sa sitwasyong ito? Kahapon at kamakailan, sinabi ni Trump na 100% pinal na ang planong pangkapayapaan at mapipilitang tanggapin ito ni Zelensky. Ang deadline ay hanggang Nobyembre 27. Hindi malinaw kung makakalusot, magkakaroon ng mga problema. Ngayon, sinasabi ni Trump na hindi pa ito ang pinal na plano at kailangan pang pagtrabahuhan. Ano ang tingin ko rito? Sa tingin ko, habang naguguluhan ang Ukraine at Europa, umaasa ang White House na makuha nila ang pinakamalaking benepisyo sa planong pangkapayapaan na ito. Kailan nga ba ipinahiwatig ni Zelensky na hindi siya pipirma ng tahimik? Kailan? Ang mga lider ng European Nuclear Trio, Pransya, Alemanya at United Kingdom ay mabilis na nakaunawa. Naglunsad ng summit sa Johannesburg at inimbitahan doon ang lahat ng lider ng G7 at sinabi na walang kwenta ang plano. Nang magsimulang magreklamo ang Republican Party at nagkaroon ng gulo, nagkunwari ang White House na wala silang kinalaman. Si Vitkov ang nag-isip ng lahat at si Trump ay hindi kasali dito. Sino si Vitkov? Siya ay pansamantalang espesyal na kinatawan na matatapos ang kapangyarihan sa Enero. Kaya, sino ba ang nagsasabing ito na talaga ang pinal na plano? Hindi, pagtatrabahuhan pa namin ito. Pakinggan mo, si Vitkov na naman medyo siraulo, nalito na naman siya. Alam mo naman si Vitkov, laging nagkakamali. Ay naku, siya talaga. Ibig sabihin, sa tingin ko, ganitong klase ng pananalita. Napangalagaan ni Trump at grupo ang reputasyon nila. Walang isinukong posisyon at ibinunton lahat kay Vitkov. Kaya mga kaibigan, dito ko na tatapusin. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat kayo. Paalam sa lahat.